Magandang buhay mga kananay! Tara mga kananay, samahan niyo po ako ulit. Pumunta po tayo ng palengke.
Tsaka na muna katatay, punta muna akong palengke. Naglakad na nga ako mga kananay palabas ng aming eskinita. Medyo mainit na nga rin po mga kananay. Pero may dala naman po akong payong, pangontra sa init ng panahon. Marami na nga pong sasakyan sa daan at busy ang mga tao sa kanilang pupuntahan. Kaya tiyaga na lang po sa paglalakad mga kananay dahil medyo malapit lang naman po kami sa palengke. Sayang din naman po kasi ang pamasahe. At dahil sa nakakatipid na nga po, nakaka-exercise pa. Habang naglalakad nga po tayo papunta ng palengke, may nadaanan po tayong parada ng mga estudyante mga kananay, na kung saan meron silang ginaganap na Foundation Day dito sa Paniqui Gymnasium. Kaya naisipan nating manood ng kanilang parada mga kananay dito sa harap ng aming munisipyo, bayan ng Paniqui. Kaya tara mga kananay, manood po muna tayo. Yun na nga mga kananay, marami ng banderita sa aming lugar. Dahil malapit na nga po ang piyesta ng aming bayan. At marami nga pong darating na kaganapan para sa aming piyesta. Heto na nga po mga kananay, papasok na po tayo ng palengke. Tumingin-tingin na nga po ako ng aking bibilin mga kananay. Dahil sa araw na to magluluto po ako ng marak na manok. Marami na nga pong namamalengke. Pero nahati po ang mga yan dahil dalawa po ang aming pamilya ang bayan. Nadaanan ko na nga po si Ate Neng mga kananay at bumili na nga rin po ako sa kanya. Nakasalubong ko nga rin po pala si Ate Sisit na Pascual at nabigay gala nga po tayo mga kananay.
Ante, <laughs> Tiklob. <laughs> Ano bibilin po niyo?
Pagkatapos ay dumiretso na nga po ako sa suki kong tindera ng mga manok. Kaya dito na po kayo bumili mga kananay.
J R Frozen?
Dito nga po kay J R Frozen. Yan mga kananay, mura po ang kanyang mga tinda. Pinachop ko nga po sa katamtamang laki ang nabili kong manok. Pagkatapos ko nga pong bumili ng manok ay dumiretso na rin po ako sa suki kong nagtitinda ng gulay.
Tapos na nga po tayo mamalengke mga kananay. Pauwi na po tayo.
Tara, samahan niyo na po ako. Iluto na po natin ang marak na manok. Naghiwa na nga po ako ng sibuyas at bawang. Ganon din po ang bell pepper, carrots at patatas. Pagkatapos ay naglagay na po ako ng kamatis, mga sampung piraso po sa blender at tatlong piraso ng siling haba. Dinagdagan ko na nga rin po ng tubig at blender ko na mga kananay. Eto na nga po mga kananay, kompleto na po ang mga gagamitin ko sangkap. Nagisa nga lang po ako ng sibuyas at nilagay ko na rin po ang bawang. Pagkatapos nga po ay inulog ko na ang mga manok. Sinangkutsa ko nga lang po ito mga kananay. Pagkatapos ay nilagay ko na po mga spices, gaya ng paminta, turmeric powder, laurel seasoning at chicken cubes. Nilagay ko na rin po ang tomato paste at ang blender kong kamatis. Hinalo ko nga lang po ito mga kananay at nang kumulo ay dinagdagan ko na ng asin at konting tubig. Pagkatapos hinulog ko ng siling haba at bell pepper, ganun din po ang carrots at ang patatas. At hinayaan kong kumulo hanggang lumambot na po ang manok. Ayan na nga po mga kananay, luto na po ang ating marak na manok. Try nyo na din mga kananay. Kain na po tayo mga kananay. Kumain na nga rin po si katatay. Hanggang dito na lang po muna mga kananay. Salamat po sa inyong panonood. Mag-ingat po tayo lagi. God bless po sa ating lahat.